Mga beterano ng militar, bumuo ng propesyonal na arbitrage at mga mapagkukunan ng benepisyo sa militar. Mag-post ng mga tips sa serbisyong militar para sa tagumpay na nakakatulong sa iyong ibigay para sa iyong pamilya. Ang ating militar ay walang pag-iimbot na naglilingkod sa ating bansa, pagkatapos ay isang araw ay nagpupumilit na lumipat sa normal na buhay bilang isang sibilyan. Nasa ibaba ang pananaliksik na nilayon upang matulungan ang mga beterano ng militar na magtagumpay sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Una, narito ang tatlo tip mula sa isang kapwa beterano at negosyante na gustong tumulong sa ating mga beterano ng propesyonal. Bumuo ng isang propesyonal na network. Tulad ng inilarawan kanina, ang mga malambot na kasanayan at emosyonal na katalinuhan ay hindi mabibili sa pagkamit ng tagumpay. Katulad nito, ang networking ay critical sa paghahanap ng mga oportunidad sa trabaho at pagbuo ng isang matagumpay na karera. Dumalo sa mga job fair, sumali sa mga propesyonal na grupo at kumonekta sa iba upang matulungan kang palawakin ang iyong social network. Gamitin ang social media upang bumuo ng iyong network. Siguraduhin panatilihin ang isang LinkedIn profile at sundan ang mga potensyal na employer na interesado ka. Napakagandang bagay na sundan at maging kaibigan ang napakaraming tao. Ang pagkakaroon ng mas malaking network ay tutulong sa iyo sa pag-abot ng mga propesyonal na tagumpay, pagbuo ng mga tagumpay sa negosyo, at pag-aaral sa pamamagitan ng mga propesyonal na pakikipag-ugnayan sa ibang mga akademiko. Dalawa, maging matiyaga at matiyaga. Ang paglipat sa buhay sibilyan ay mahirap para sa ilan. Magsumikap at bumuo ng iyong social network. Sa pasensya at pagtitiyaga, lahat ay gagana sa iyo. Tandaan, lahat ay nakakaranas ng mga hadlang. Ito ay kung paano natin nalalampasan ang mga hadlang na ito ang tumutukoy sa atin. Itulak ng buong tapang ng may kumpiyansa at sinasadyang mga aksyon. Tatlo, humingi ng suporta at mapagkukunan. Available ang mga mapagkukunan upang matulungan ang mga beterano na lumipat sa buhay sibilyan, kabilang ang pagpapayo sa karera, mga serbisyo sa kalusugan ng isip at tulong pinansyal. Tiyaking magsaliksik at hanapin ang mga tamang mapagkukunan para sa iyo. I-smash ang like button para sa YouTube algorithm. Yamang Militar. Department of Veterans Affairs, EV.
Nagbibigay ang VA ng iba't ibang serbisyo at benepisyo sa mga beterano upang isama ang pangangalagang pangkalusugan, edukasyon, kabayaran sa kapansanan, mga pautang sa bahay, at higit pa. 2. Linya ng krisis ng mga beterano. Ang Veterans Crisis Line ay nagbibigay ng libre at kumpidensyal na suporta sa pamamagitan ng telepono, text, o online na chat sa mga beterano, kanilang mga pamilya, at mga kaibigan para sa pamamahala ng emosyonal na pagkabalisa, 24 na oras bawat araw, 7 araw bawat linggo. 3. Military One Source. Nagbibigay ang Military One Source ng mga libreng serbisyo upang isama ang pagpapayo, tulong pinansyal, edukasyon at mga mapagkukunan ng trabaho, at higit pa. 4. National Resource Directory. Ang National Resource Directory ay isang website na nagbibigay ng impormasyon sa mga mapagkukunan at serbisyo para sa mga beterano, miyembro ng serbisyo at kanilang mga pamilya, tulad ng para sa pangangalagang pangkalusugan, edukasyon, trabaho, pabahay, at higit pa. 5. American Legion. Ang American Legion ay nagbibigay ng mga beterano at kanilang mga serbisyo sa pamilya upang tumulong sa mga paghahabol sa paglalagay ng trabaho, edukasyon, at higit pa. 6. Mga Disabled American Veterans, DAV. Nagbibigay ang DAV non-profit ng mga serbisyo sa mga beterano na may kapansanan at kanilang mga pamilya, tulad ng tulong sa mga paghahabol sa transportasyon, paglalagay ng trabaho, at higit pa. 7. Sugatang Warrior Project. Ang non-profit na Wounded Warrior Project ay nagbibigay ng mga programa at serbisyo sa mga sugatang beterano at kanilang mga pamilya. Kasama sa mga programa ang mga serbisyong pangkaisipan at pisikal na kalusugan, tulong sa trabaho, at higit pa. Tulong sa pabahay para sa mga beterano ng militar. Mga pautang sa bahay ng Department of Veterans Affairs, VA. Ang VA ay nagbibigay ng mga beterano, aktibong tungkulin ng militar, at mga asawa ng mga programa sa pagpapautang sa bahay upang tulungan silang bumili, magtayo o magpaganda ng bahay. 2. Veterans Affairs Supportive Housing VASH. Nagbibigay ang VASH ng mga voucher sa pabahay, pamamahala ng kaso, at mga klinikal na serbisyo upang matulungan ang mga walang tirahan na beterano at ang kanilang mga pamilya na mapanatili ang matatag na pabahay. 3. Ang mga serbisyong pansuporta para sa mga pamilyang beterano, SSC.
Ang SSLIF ay nagbibigay ng mga beterano at kanilang mga pamilya ng tulong pinansyal at mga serbisyong pansuporta sa mga nasa panganib na mawalan ng tirahan o wala ng tirahan. 4. Habitat for Humanity Veterans Build. Ang Habitat for Humanity ay nagbibigay ng mga solusyon sa abot-kayang pabahay sa pamamagitan ng pagtatayo ng bahay, pagkukumpuni ng bahay, at mga proyekto sa pagpapanatili ng tahanan para sa mga beterano at kanilang mga pamilya. 5. Operation Homefront. Nag-aalok ang Operation Homefront ng programang Homes on the Homefront na nagbibigay ng mga bahay na walang mortgage sa mga beterano at kanilang mga pamilya. 6. USA Cares. Nagbibigay ang USA Cares ng tulong pinansyal at pabahay sa mga beterano at kanilang mga pamilya para sa mga pagbabayad ng mortgage, upa, at mga kagamitan. I-smash ang like button para sa YouTube algorithm. Kung kailangan mo ng ilang mga tips sa pang-araw-araw na diskwento na magagamit sa iyong mga kaibigan at pamilya, tingnan ang sumusunod na listahan. Mga beterano araw-araw na diskwento. Isa 0% na diskwento ni Lowe's sa mga beterano at pamilya. Home Depot isa 0% na diskwento sa mga beterano. Apple para sa aktibong tungkulin, veterinaryo, at pamilya. Binawasan ng Amazon Prime ang aktibong tungkulin sa pagiging miyembro ng Prime at mga veterinaryo. Best Buy na diskwento para sa aktibong tungkulin, veterinaryo, at pamilya. Costco para sa aktibong tungkulin, mga veterinaryo, at pamilya. I-target ang diskwento sa mga piling produkto para sa aktibong tungkulin, mga veterinaryo, at pamilya. Diskwento sa Verizon para sa aktibong tungkulin, mga veterinaryo, at pamilya. Mga entry ng libreng park sa serbisyo ng National Park ay Yosemite National Park sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. Federal Recreational Land Pass sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. SeaWorld at Busch Gardens sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. Siyam Paghahati 11 Memorial Museum sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. Museo ng Makabagong Sining sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. New York Aquarium sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. Ang aming mga bata militar sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com.
Mga tiket para sa Troops Program sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. Operation Purple Family Retreats sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. YMCA membership sa pamamagitan ng TheMilitaryWallet.com. Pakanin ang aming vets sa pamamagitan ng FeedOurVets.org. Mga groceries para sa vets sa pamamagitan ng Hope for Heroes, www.communityharvest.org. Huwag mag-atubiling humingi ng suporta at tulong kapag kailangan mo ito. Maraming mapagkukunang magagamit upang matulungan ka. Gamitin ang mga diskwento na magagamit mo. Kailangan mo lang malaman kung saan pupunta para mahanap ang mga mapagkukunang ito. Manatiling nakatutok at aktibong magtrabaho upang makamit ang iyong mga layunin. Bumuo ng isang kasiyasyang karera pagkatapos ng militar at paglaanan ang iyong pamilya ng maraming sipag at pagsusumikap. I-smash ang like button para sa YouTube algorithm. Magkomento sa ibaba, nasisiyahan ka ba sa alinman sa mga beteranong diskwento na ito? Mayroon ba silang na-miss na dapat nating malaman? Ano ang iyong mga paboritong diskwento? Mag-click sa mga larawan sa screen upang manood ng higit pang mga video at i-level up ang iyong buhay. Gumawa ako ng buong playlist album ng mga video para lang sa iyo.